Okay na na.
Santa Maria
Balik na.
Yan, ma'am.
Lahat? Ayan, mataas na. Mataas na mo sa morning monitor. Ayan. 100.
Saan ba ba?
No.
Hindi ka. Kaya.
The heart rate. Ano ba?
Kung paano yung system yung ano, yung pangalan?
Oh, dito lang ngayon. Ayan. The heart rate. Bakit mo yun? Ito talaga.
Sige ba?
Uy, tol, nakatingin. Nasa YouTube mamaya bukas na to.
Ayan, yung auto-saturation niya natin. Siyempre, pag bumababa siya, kunwari nasa 89 na lang. For possible, ano yun, intubation yun. Kasi yung oxygen sa katawan niya, kulang na, bali pag sa brain niya nawala, di ba? Okay naman yung auto heart rate, ito lang naman ang mga rin. Pwede mo rin kabit yung BP na monitor. Basta hindi automatic to lang nag-ano.
Ano ba na pag-ECG? Okay na rin yung
Hindi, may ano talaga kasi kailangan ng ECG. Ito wala.
Ano yung mga gumagawa? Ito lang yung heartbeat.
Oo. Bali, ano, kung gusto mong i-monitor yung BP niya, ganyan, sa monitor din.
Ano yung
Click mo lang ito, ayan. Ganyan lang yun.
Ah, ganyan, ganyan naman.
Click mo yan. Tapos, step by step, hanggang 100 BP, magpapakita. Interval mo, yan, 1 minute. Yan. Press mo pang start. Diba? Ayan, start mo. Ayan, gumagana.
Multo.
Gumagana. <laughs> Ayan. Tingnan natin BP mo.
High blood
150. Ayan, nalagay mo.
150, 130.
Oh, hindi, grabe.
<laughs> Diastolic mo tol, 130.
Diba?
Ah, di.
Wala mo talaga ng pati mo.
Parang mukhang bago.
Kunwari, nawawala yan. Ayos-ayos mo na ganyan. Hindi na lang ulit sa akin. Yan, nakakailan ka.
9.
Ayos-ayusin nyo lang na ganyan. Kailangan. Pati ni Ma'am Clayton, ni Ma'am Ronnie. Akin na, akin din. Uy, ano mo?
Tara na.
Uy, huwag niyo mo naman.
Tol, kailangan.
Madali na, ako na lang.
Tol, 121 over 68, tol.
Ano, basta na ba kayo?
Ano po, sa
Sa
BP.
pag-ayos-ayos ko dapat
Tol, ba't ganyan diastolic mo, tol?
Tapos, tinuro na sa inyo kung paano kayo mag-enter ng data.
Yes, ma'am.
Hindi pa man.
So, okay. Ang mga machine natin, ba yun? Automatic nag-inflate after minute.
Opo, sabi niyo.
Hindi kasi ano, adjust lang yan eh. Ito yun.
Matagal na po ito.
Hindi, sige lang mo.
Dikit-dikit lang. Okay. So, makikita nyo dito sa ICU, ang difference lang natin sa ward is yung mga equipment and machine. So, we have here our cardiac monitor, suction machine, and infusion pump. Okay, meron din tayo main monitor dun sa station. So, meron din dito defibrillator. Nakita niyo ba yung yellow? So, ito pag-adjust lang naman natin dito. Mag-take pa lang dito eh. Make it sure lang na continuous ang lighting nito. Ha? Kasi pag yan nagbi-blink, hindi mag-a-appear yan dito. Makikita niyo lang dito flashlight. Same din sa pag-aayos nyo ng lead, ng electrode. Okay? Pag hindi maayos yan or baliktad yung pagkakalagay niyo ng mga lead, iba ang magiging reading. Papalit. Ha? Okay, ano pa ba? So, ito adjustment, ito lang ha. Depende kung anong desired interval nyo. Okay? Ito. So, para hindi yan maingay, let's say, may apnea, or kaya nagtatachycardia, nag-brady, or nagtataki ang patient nyo. May adjustment tayo dito for the alarm. So, mute oil. Ito lang. Ito lang i-depress nyo. Okay? And then, one more thing, ang pag